Para hindi ka mahulog. <laughs> Okay, Mama won't let you go. Hawak ka ni Mama.
Hello at welcome back sa aking channel, Baby Bean Reaction sa pagtuturo ng kanyang nanay Angelica Panganiban kung paano lumangoy. Sa isang napaka-espesyal na araw, makikita si Angelica Panganiban na masayang nagtuturo sa kanyang anak na si Baby Bean kung paano lumangoy. Sa pool, puno ng saya at tawanan, makikita ang ngiti sa mukha ni Baby Bean habang sinasamahan siya ng kanyang ina. Ang mga mata ni Baby Bean ay kumikislap sa tuwa habang unti-unti niyang natutunan ang mga tamang galaw sa tubig. Si Angelica, na puno ng pasensya at pagmamahal, ay nagbigay ng mga simpleng tagubilin at nagpakita ng mga halimbawa, na nagbigay inspirasyon sa kanyang anak. Habang naglalaro sila sa tubig, tila ang bawat patak ng tubig ay nagdadala ng saya at ligaya. Ang kanilang samahan ay hindi lamang tungkol sa pag-aaral ng paglangoy, kundi pati na rin sa pagbuo ng mga alaala na mananatili sa kanilang puso.
Sa mata niya eh. Ang dali. Okay, you kick with Mama. Kick. Wow! <laughs> To pick up. You hold lang dito para hindi ka mahulog. <laughs> Okay, Mama won't let you go. Hawak ka ni Mama. Okay, let's swim! Swim! Swim!